Hi everyone! Kapag ang ordinaryong Pilipino ang naakusahan, ay agad-agad silang nakukulong kahit wala naman silang kasalanan. Pero kapag ang mga congressman na nagkamal ng bilyon-bilyong pera ng taong bayan ay may due process pang nalalaman. Sa video na ito ay panoorin natin ang hindi tamang paghuli kay Diwata dahil ninakaw pala ang kanyang pangalan. Panoorin natin ang video na ito. Nagumpisa ang lahat noong October seven nang may pumuntang pulis sa bahay ni Diwata.
May pumunta sa bahay ng mga pulis, nagpakilalang pulis. Ano sila, taga-warrant section po sila ng Gentry.
Okay. Okay.
Tapos, ah, tinanong ako kung ako si Deo Balbuena Harito. Totoo naman na pangalan ko to. Sabi ko, yes, may warrant ako na nanggaling dito sa Mandaluyong. Nagtataka ako kasi hindi naman ako taga Mandaluyong, hindi rin ako dito pamilyar sa lugar na to kasi from Pasay ako doon, yung parisan ko. Ah, tapos ang bahay ko ngayon is General Trias, Cavite. So nagulat ako.
Mhm.
Sabi ko, ano yung warrant?
Mhm.
Ano ba yung kaso?
At pansinin niyo po ito dahil ang unang sinabi daw sa kanya ng mga pulis ay nagtapon daw siya ng basura.
Ang sabi pa nga nung una, nagtapon daw ako ng basura. Sabi ko, ang layo naman ng Pasay sa Mandaluyong, doon pa ako magkakaroon ng tapunan ng basura.
Nakapagtataka ang part na yon dahil bakit tungkol sa basura ang sinasabi kay Diwata samantalang iba ang nakasulat doon sa warrant of arrest. Ang nakasulat po kasi sa warrant of arrest ay Violation of City Ordinance number six two eight S two thousand sixteen ng Mandaluyong. Ang nangyari po kasi dito ay may limang nagiinuman sa Mandaluyong at nakaharang po sila sa daraanan ng mga tao. Ayon sa ordinansa ng Mandaluyong number six two eight ay pinagbabawalan at pinagbumulta ang tao na sanhi ng harang sa kalsada, sidewalk at iba pa. Hininga naman ng mga pulis ang limang lalaki ng I D. Ang apat na lalaking nahuli ay nagbigay agad ng I D at natikitan. Pero ang panglima ay nakipag-away sa mga pulis. Kalaunan ay nagbigay din ng I D ang ikalimang lalaki at nakasulat doon ang pangalang Deo Harito Balbuena sa kanyang I D.
Yung apat, napicturean ko po yung mga I D nila, kasama po doon yung ticket.
Okay.
Yung panghuli po, hindi niya po pinapicturean yung I D niya. So, ang sabi sa akin, bakit niya po picturean yung I D ko? Nakuha niyo na po yung information ko. So, hindi po siya pumayag. May Data Privacy Act po tayo. So, hindi ko na po pinicturean. Pero isinulat ko po doon sa ticket kung ano po yung I D na pina-, nakabinigay niya po sa akin.
Yung panglimang lalaki ay paniguradong may illegal na ginagawa at nagpagawa siya ng peking I D na pangalan ni Diwata ang nakasulat. Kapag nahuli siya, tulad na nangyari doon sa inuman sa Mandaluyong, ay ipapakita niya lang ang peking I D. Malamang sa malamang ay yung panglimang lalaki ay wanted at may malalang kaso kaya umiiwas sa mga pulis.
Ang dahilan kaya nagwawala ang panglimang lalaki ay upang makatakas siya dahil paniguradong lalabas sa database ng mga pulis na may kaso siya kung makikita ang kanyang mukha.
O yung sa B I R po, yung ten I D. Ah, hindi na po makita yung picture niya, idol, kasi po ano, ano po sir, eh, medyo marang may damage na po yung picture. So, hindi ko po makita exactly kung sino yung nasa picture. Pero nung tinanong ko po naman, ang sabi, oo, siya naman, siya daw po yun.
Dahil may warrant of arrest sa mga pulis, ay sumama naman si Diwata pero nakulong siya at nagbayad ng three thousand pesos para sa bail.
Tapos sumama ako doon sa kanila, so kinulong ako kasi alas sais ako nahuli, tapos may mga ganon-ganon pa, mga oh, fingerprint, tapos nung okay na lahat, pinasok na ako sa kulungan.
Fingerprinting.
Ay, hindi naman ako makapag-bill kaagad kasi nga gabi yon, so wala pang korte.
Magkano po yung bail?
three thousand lang naman.
Okay.
Tapos yun nga kasi, ang inaano ko kasi hindi ko rin naman to kaso talaga. Wala akong natatandaan na pumunta ako dito sa Mandaluyong para lang makipag-inuman. Hindi ko kilala yung mga nakalagay dito na kasamahan ko. Kasi ang nakalagay po dito is parang lima yata kami, apat. Hindi ko lahat kilala. Tapos ang nagtataka lang ako kasama yung pangalan ko.
Kahit na mali ang paratang kay Diwata, ay hindi na daw niya gustong kasuhan pa ang mga pulis, kundi yung taong gumamit ng kanyang pangalan.
Sana, di ba, bago lang naman natin bigyan ng warrant yung tao, siguraduhin na sana natin na sigurado na ako. Kasi di ba katulad nito, uh, paano kung mangyari pa to sa iba, sa inyo, sa mga kamag-anak nyo?
Mhm. Mhm. Mhm.
So di ba, uh, so malaking perwisyo siya kasi paano kung nangyari to sa isang mahirap lang din na kagaya ko na walang three thousand pesos para pang bill o na pang piyansa.
Napampiyansa. Eh di nabubulok ang sa bilangguan kung mahirap ka lang.
Oo, so yun. So sana, dahil dito, malinaw naman na hindi talaga to ako. Ako yung nakulong, ako yung nagbill sa korte. Marami akong tao din na abala para ayusin, para makalabas ako. So sana hindi na maulit yung ganito. So paano naman tong ganitong sitwasyon na pwede na palang gamitin ka na lang sa isang krimen na hindi mo naman talaga ginawa, tapos makukulong ka na lang. Sana po maging aware din tayo na may mga ganitong kaso. Sana hindi na to maulit.
Ang nakakapagtaka po dito ay bakit nakakulong itong si Diwata? According kasi dito sa page three ng ordinansa ay sa first offense ay five hundred pesos lang dapat ang penalty. Second offense ay one thousand pesos at sa third offense ay two thousand pesos at pagkakakulong depende sa korte. So bakit kinulong si Diwata sa first offense? Kung itong lahat ng ito ay nangyayari sa isang kilala at sikat na tao, ay papano na lang kaya yung pangkaraniwang Pilipino? Sa panahon po ngayon ay kayang-kayang i-edit ang mga I D ng kung sino mang may masamang balak. Kaya sana ay may verification process muna na ginagawa upang makasigurado tayo na ang mahuhuli ay ang talagang may sala.
Katulad na lang ng pagkuha ng N B I clearance kung saan ay kapag may kapangalan ng isang tao na may kaso ay hindi muna ibibigay ang clearance at magsasagawa muna ng mabusising investigasyon. Tinatawag itong hit at pinababalik muna ang kukuha ng N B I clearance after two days. Bakit naman itong arresting officer ay hindi muna nagsagawa ng verification kung tama ba ang taong hinuhuli nila? To think na ang huhulihin pa nila ay isang kilala at sikat na tao. Mabuti na lang din at si Senator Raffy Tulfo ay magsasagawa ng Senate hearing upang magkaroon ng maayos na batas upang hindi nahulihin ang mga taong wala namang kasalanan.
Po.
Sa next hearing natin, pag-usapan natin, magpasa tayo ng resolution in aid of legislation na magkaroon talaga ng thorough training ang mga pulis na na-assign sa warrant section nang sa gayon, hindi na magkaroon ng padalos-dalos itong mga pulis na ito at manghuli ng mga inosenteng kapangalan lang.
Opo.
Nakita natin dito na nagkamali yung pulis dahil hindi niya muna binerify kung totoo bang tao ang pinailan nila ng kaso. Isa din itong magandang opportunity na mabisto kung saan ay meron pala talagang gumagamit ng fake identity upang makatakas sa batas. Dahil dito ay panigurado ko na magiging maingat na ang lahat at magkakaroon na ng mahigpit na investigasyon upang masigurado na tama ang mahuhuling may sala. Alam ko na marami ang hindi nagugustuhan ang ugali ni Diwata, pero hindi naman niya deserve o kahit sino mang Pilipino ay hindi deserve na nakawan ng identity. Dapat siguro ay taasan ang kaso ng mga taong gumagamit ng fake identity upang hindi na ito pamarisan ng iba. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.